Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ah, nakatumak-tumakbo.
So, Jenny, may plato ka pa raw na may plastic.
Yeah, Pats. Yan, naglalagay.
Sabi, tanong ni Tiala, ano, Tita, Tito Joel.
Happy birthday to you. Ayan, tuwang-tuwa po yung may birthday. Ay, ito po yung may birthday. Happy birthday to you.
Nakangiti, oh.
Ayan, tuwang-tuwa po yung may birthday.
Hindi ka nakangiti, Joy.
Ayan. Hindi ba din na si nanay mo? Andun. Pagalitan mo, inom ng inom na Sting.
Kahit naman yun eh.
Ah, sabi ko, mag-ano na lang, na coffee ko. Sting pa ng Sting.
Pero motor mo.
Dikit mo yung, dikit na yung lamesa. Tama na tayo.
Tumataba ba ako? Tumataba rin ba ako, Tagay?
Matangkad, tumatangkad.
Tumatangkad?
Tama kami tubig.
Pelpel tumataba eh.
Mataba ka na.
Hindi, hindi. Sakto lang.
Ah, tubig, tubig, tubig. Yung mga may tubig. Happy birthday! Ayan, o, yung may birthday. Masayang masaya. Ano, dito, nag-uumpisa na ako ng, ano, gin. May mga bisita rito. Gin, oh. Ito po yung tatay ng may birthday. Yan. Dito po, inuumpisa na yung, ano ba ito? Alfonso. Mag-Alfonso na po sila, yung mga bisita. Yan. Alfonso na yung kanila naman. Ito po, ayan po yung mga bisita rin. Mga Lazaro.
Puntahan na sa patay.
Ayan. Lazaro po.
Hindi pa ako makakain.
Ayan po ang 2 taon na. Ang dami yung handa. Ayan, menudo, manok, kare-kare. Kare-kare yung handa. Ito, 2 taon na po siya. Ito, may mga bisita pa po dito sa kabila. Ano? Ayan yung mga bisita rin sa kabila. Ito pa po isang bisita. Ayan, kababata po niya.
Ayan. Ano po yung mga lola. At tatama na ba? Pwede ba tumayali? Pwede ba yabol pa? Yabol. O, sige po mga kaibigan, babay na po. Magandang gabi po. Nandito po ako sa birthday ng apo ko. Dito po sa birthday ng aking apo. Nagmamadali yung ano. Ayan, nagmamadali na kasi. Kasi sa Tisusi, naiwanan. Ay, nagmamadali pa yung weteng. Baka daw mabotokan. Yung ibang tataya, hindi na kinuha taya. Hindi na ako kinuha. Nagmamadali. Hindi nagmamadali yung weteng. Ayan na. Ayan. O, taon na ako yung may birthday po ko. Sige po mga kaibigan, bye na po at magandang gabi. Kakain muna ako.